Na beer upang punuin ang swimming pool na ito.
Bumili ako ng dalawang truck na beer upang punuin ang swimming pool na ito. Kaya sit back and relax dahil dito nyo lang ito makikita.
Ang daming malalasing nito.
Nag-imbita ako ng mga content creator.
12 babae, 11 lalaki.
12, idol!
Okay.
Upang maglaban-laban sa 100,000 pesos. Bago pa man sila pumasok sa challenge na to, naging challenge rin sa amin ang pagpuno ng pool na ito. Mula 6:43 a.m., nagtulong-tulong kami sa pagbuhos hanggang sa napuno at umabot ng 2 oras.
Sa totoo lang, hindi talaga napuno. Kaya ito ang aking gagawin.
Act like you know how this goes.
Gustong gusto ko talaga sumali kay Beatmaster sa mga challenge niya kasi maraming magaganda!
Gusto mo magtumagay? Tingnan mo, tingnan mo.
Lalabas na ako kasi ang ginaw-ginaw na at saka basang-basa na ng beer yung napkin ko.
Masaya ang lahat dahil may isa nang lumabas. Ang di nila alam, eto ang aking twist.
Congratulations dahil ikaw ang unang umalis. Meron kang iPhone 15.
Siyempre lahat ng nasa pool ay nadidismaya at lahat ay hindi naniniwala. Pero eto yung patunay. Kahit inabot ko na yung phone, hindi pa rin siya makapaniwala. At dahil sa sobrang saya, ang eksena ay naging emosyonal.
Seryoso? Wala. May tinuod yun. Thank you, Jam. Nanginginig ako. Di ko inaasahan to.
Uy, lami! Huwag kayong mag-alala kasi meron pa tayong 100K!
Nalasing na ako sa baho. Hawakan lang natin to para ano, at least kung matalo tayo, nakahawak tayo ng 100K.
At kung gusto nyong malaman kung magkano ang nagastos ko sa lahat ng beer na ito,
Exactly 162,984.
Para sa isang content.
Lumabas na ako kasi hindi ko na kaya yung baho. Hindi kasi ako uminom ngayon, nalasing na ako, sobrang sakit ng ulo ko.
Dahil nag-volunteer na si Bad Boy na umalis, may 20,000 siya.
Napakaganda dito, guys. Libreng pagkain.
Pagkatapos namin silang pinakain, sinunod ko na ang unang level ng challenge.
Ice! Ice! Ice!
Alam kong basic ang level na to, pero may rason ang lahat kung bakit ko ito ginawa.
Dahil hindi kayo lumulubog, maglalagay tayo ng kahoy.
Ang mga sangang kahoy na ito ay preparasyon para sa ilalagay namin na ahas.
Akala ko basic lang.
Paglagay ng yelo.
Agoy, parang nasa Japan.
Feeling ko may ahas. Ahas!
May daga. Ano ha? Bago pa ang ahas, may dalawang pagsubok pa tayo na kailangang buksan. At eto ay ang...
Feeling ko pera yan.
Everybody!
Sa level na to, naglagay ako ng ipis at palaka. Halos lahat natakot, pero walang sino man ang umalis. Pero ewan ko lang mamaya kung ilalagay na namin ang ahas.
Congratulations! You passed the level 3 and level 4!
Wala ha? Di na ko ganahan. Wala ko yung iPhone. Wala ko
Si Yen kahit nasa labas na ng swimming pool ay hindi pa rin makamove on sa mga nangyayari. Habang ang iba ay takot na takot, ang iba naman ay enjoy na enjoy.
Anak na!
Maliban sa ahas, naglagay rin kami ng iguana sa kahoy. Sa totoo lang, litong-lito na ako. Dahil halatang takot na takot na sila, pero di pa rin umaalis.
Gago!
Sa tindi ng level 4 challenge, hindi ako makapaniwala na dalawa lang yung umalis.
Wah, sorry na. Ay, Ginoo ko.
Kung sino pangalan ang matatamaan ay siyang maaalis. At kung sino ang hindi tatama sa board, sobrang bilis kong ni-reveal ang mga challenges. Sa katunayan, naubusan ako ng paraan. Pero may isa akong alas na sisira sa kanilang pagkakaibigan.
Sino gusto mo ma-out? Four. Ayun, sino gusto mo ma-out?
Nahiya man.
Ito ang isa sa pinaka-hardest part dahil sarili mong team ang mismong magpapalabas sa'yo. Binigyan ko sila ng kalayaan na tanggalin ang di nila gusto. At base sa majority vote, ang mga content creator na ito ang matatanggal. Group yourselves into eight! Traiduran na kung traiduran. Ang importante, manalo ng 100K.
Bakit kayo tatlo lang?
Ah, apat man.
Gago!
Yan ang plano ng Panginoon, no?
Volunteer exit ako.
Sobrang init na ng laro, kaya nilagyan ko ng marami pang yelo para mas tumindi.
Hindi ko na kaya ang ginaw ng aking kalungat ng aking ubo at sipon.
Sa sobrang palaban ng mga to, umabot kami ng gabi hanggang sa tatlo na lang ang natira.
Kung sino ang makakuha nito, siya mananalo.